So nandito na nga tayo guys sa CapCut. So ayan yung video ko, nailagay ko na rin. So tatanggalan natin ang background ng video ko guys. So <clears throat> ipi-play muna natin siya guys para makita nyo yung video. So play natin guys. So ayan nga guys, makikita nyo guys yung video natin. So tatanggalan natin ang background niyan guys. Papalitan natin ng background. So ayan nga guys, click natin yung guys video guys. Click natin yung video, ayan. Tinanapin natin yung cutout. Click natin yan. Remove background. Click natin yan. Yun. Na-remove na yung background niya guys. So check natin. Yan. And then back ulit tayo. Hanapin natin yung canvas. Click natin yan. Lalagyan natin ng background guys. Yan, edit background. Click. Yan. At saka makikita yung may sign plus guys. Yung sa photo natin yan guys sa cellphone guys. Pwede rin kayo kumuha dyan guys ng pang background nyo guys kung meron kayo sa photo ninyo. So ako dito lang sa CapCut application guys. Ayan. Ayan guys, madami dyan guys. So pili lang kayo guys kung alin yung napupusuan nyo dyan na background. Ayan. Madami dyan guys. Ayan. So kayo na bahala guys pumili kung ano yung gusto nyo. Ayan. Madami na dyan guys. Ayan. So ito talagang CapCut yung ginagamit ko guys na editor ko dito sa aking channel. Ayan. So, halimbawa guys, yan yung pipiliin ko.
So try natin i-play guys. So yan guys, makita niyo yung background natin guys. Pag malapitan talaga. So ayun guys, pagkatapos yan guys, save na lang natin. Click natin yung arrow sa taas sa bandang kanan. Hindi kayo na rin bahala maglagay ng audio dyan.